Ito na naman po ang mga nasalanta ng bagyo. Ito, isa pa nasalanta ng bagyo. Ayun, ang mga nagsisilikas. Kasi 2026 na wala. Walang unang katulad nito. Yan. Ilang puso ang matitibok at hihinto sa pagtibok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aray, ligo ka pa sa ulan, ha? <laughs> Ligo ka pa, ha? Hindi umulan, boy. Mga nasalanta ng bagyo. Ang mundo ng karagan. Si Duncan, isa sa mga nasalanta ng bagyo. Bilis na, daan ka na. Mababasa ka dyan ng ulan. Maliligo ka ba sa ulan? Oo. Oh, eh, ba't nagpapabasa ka dyan sa bubong? Hindi ka na dun. Papaluin ka ng mama mo. Ha? Ano?
Gusto mo ba ito na ito? Tama na dyan.
Mabait yan. Oo, tayo na, bitawan pa yung bola.
Ayun yung mga nasalanta ng
Oo nga, ay mga nasalanta din. Oh.
kasi kumakain.
Saan? Ibatoy mo, tara na, wala na, tinapon niya na. Tinapon niya na. Patay, nagka-traffic na po. Nagka-traffic na, ha. Mga nasalanta ng bagyo. Oh. Grabe talaga ang bagyo dito. Saan? Sandali lang. <laughs> Pinakayo ka na. Tara. Bakit takot ka sa mga aso dyan? No. Hindi lang. Samahan ko lang to. Natakot ko sa mga aso. Wala naman palang aso eh. Wala na, may na ulan. Kilala mo yun, okay, yung mga bata? <laughs> Sapol, sa mukha.
Tinamaan ka, Tet? Buhay habang kumakain.
Sapa. Isa pa, kahit sila kami. Ano na?
Walang iba ng katulad ni Dayan. Ilang puso ang matitibok at hihinto sa pagtibok. 1, 2.